So guys, usapang whey protein. At ang daming nagko-comment sa ginawa kong video, tinatag nila tong tao na to. Ayan oh. Smart Fit. Sino ba yan? Di ko kilala yan. Ha? Ang tagal ko na sa gym, tagal ko na sa fitness industry, pero ngayon ko lang, ang daming tatag, sino ba to? Ngayon, chinek ko yung profile niya. Smart Fit. Nung nakita ko, meron siyang isang video na nagre-react siya sa mga bash sa mga whey protein. Kumbaga, meron siyang ipinagtatanggol na isang brand. Pero parang almost ng mga nalulugmok na brand ngayon, parang pinagtatanggol niya eh. Parang I stand, I stand pa siyang nalalaman.
Personally, I've been using Pro since last year, and I still stand with Pro.
Oy, Smart Fit, di na kayo makakabangon. Ako na magsasabi sa inyo. Niloloko nyo yung tao eh. Tapos, tinignan ko, yung isa niya, endorser pala to ng isang brand. Tapos, ang kiniklaim niya ay natural po daw siya. Natural athlete siya na nagko-compete. Okay? Tapos, nagbibigay siya ng mga science-based. Okay? Science-based yung mga tinuturo niya. Kumbaga, bago siya magturo, nire-research niya muna. Malupit. Malupit tong tao na to. So, marami pong naniwala sa kanya hanggang sa lumabas itong mga issue ng whey protein. Na yung whey protein palang pinopromote niya ay scam pala. Tapos, ang sabi niya dito, ang bilis daw nating mag-judge. Porket daw yung test ay mababa, yung whey protein na pinopromote niya, i-judge na daw natin lahat ng pinagawa niyang whey protein. Yun po yung sinasabi niya. Parang in-explain pa niya dito na yung bakit daw yung halimbawa daw may Nike, bumili ka ng sapatos na Nike.
Baka nakatiming ka ng defective na product, should you make the assumption na lahat ng sapatos ng Nike ay defective?
Tapos nasira daw. Alangan naman daw, lahat ng Nike na sapatos, eh, ganun na daw. Ang sabi niya, parang wag daw tayong ganun kabilis mag-judge. Ito ha, Smart Fit ha, masasabi ko sa'yo, di kita kilala unang-una. Ha? At saka, buti nga pinansin pa ito eh. Ang dami kasi nagko-comment eh. Siguro nababad trip na rin sa'yo. Kaya eto na, sinasabihan ka na nila. Eto, Smart Fit ha, random po yung kinuha. Alangan naman, sa dami ng pinagawa niyong malulupit, yung pangit pa yung nakuha. Alangan naman yung mga tao ngayon, eh, makipaghulaan. Ano kaya dito yung, ano, yung mataas yung protein? Hindi po ganun. So, ikaw, bago mo ipagtanggol, ha, bago ka mag-promote, alamin mo muna. Kasi, ang daming kumukuha sa akin, ha? Lahat po ng nandun sa listahan, kinukuha ako para mag-endorse. Okay? Real talk. Alam mo kasi, hindi, hindi basta kinuha ka, bibigyan ka lang ng isang box ng whey protein every month. Eh, kukunin mo na. Tapos, sasabihin mo, dun lumaki katawan mo. Yon, yan ang mahirap sa atin eh. Ngayon, lumaki katawan mo dahil sa, ano, marami pa eh. Hindi lang ikaw eh. Meron pa akong nakikita nag-i-stand-stand din eh sa mga ibang brand eh. Yung mga two point five grams yung protein, yung mga five, yung mga ganun. Ang lalaki ng katawan eh. Tapos sabi nila, I stand with this whey protein. Diba? Tapos ang lalaki ng katawan, ugat-ugat, putok na putok. Ha? Huwag po kayong manloko ng tao, naka-steroid po kayo. Ha?
Kaya lumaki yung katawan nyo. Huwag niyong paasahin yung mga tao na lalaki yung katawan nila dahil dyan sa mga mabababang whey protein. Okay, mga low quality na whey protein, hindi lalaki katawan nyo kung hindi kayo nag-steroid. Real talk to, men. Ha? Kayo, kunwari iniinom nyo, pero hindi nyo iniinom yan kasi ang tamis, di ba? Hindi pwede pang kumpit yan, di ba? Kasi matamis yan. Tataba kayo dyan. Real talk. Kung bibili kayo ng whey protein, piliin nyo yung quality, yung subok na. Kaya nga ako, hindi ako nag-endorse ng whey protein kasi ayoko lokohin yung mga tao. Di ba? Ang dami nagtatanong sa akin, Haring Bangis, ano ba yung whey protein na iniinom mo? Ayoko, ayoko kayo lokohin. Kasi, baka mamaya, umasa kayo na gumaganda na pala yung katawan nyo, umasa kayo na gaganda yung katawan nyo dyan sa ini-endorse ko, eh hindi naman gumaganda. Kasi, hindi legit. Okay? Ako, ang i-endorse ko yung talagang iniinom ko. Kaya ayoko magsabi. Diba? Kaya kayo, mag-ingat po kayo sa mga ini-endorse nyo, ha? Ngayon, ikaw, SmartFit, babalik ako sa'yo. Huwag kang ano dyan, ha? Huwag kang makulit. Niloloko mo yung tao, eh. Pa-natural-natural ka pa. Hindi ka naman natural, sasabihin ko na, hindi ka natural. May nagsabi sa akin, ha, nag-i-steroid ka. Maniniwala kayo sa mga legit. Tsaka ito pa, isa pa, nainis ako eh, meron na naman mga bagong whey protein na local brand eh. Tapos yung gumawa nung ano, ang gumawa, yung isang whey protein na sobrang baba ng protein. Ginawa niya ng protein to. Nako, hindi ko na sasabihin yung pangalan. Pero ito, awareness sa mga tao, mag-iingat po kayo sa local brand na protein ngayon. Okay? Ang mga gusto niya mga tao na yan, magkapera lang. Ha? Gusto lang nila magkapera. Wala silang pakialam sa health nyo. Wala silang pakialam sa inyo kung gaganda katawan nyo. Ang gusto lang nila magkapera, men. Bini-business kayo. Pag-focus kayo sa mga real foods. Okay? Tsaka yung lumabas na test, whey pa nga lang yun eh. Paano pa kaya yung mga ibang product nila? Yung mga creatine, amino, B C A A. Naku po. Baka mamaya hindi talaga legit yan. Kaya mag-iingat kayo, guys. Ako, hindi, hindi ko sinisiraan. Wala akong binabanggit na name dito, ha. Pero gusto ko lang mag-ingat kayo, mga tao. Tsaka ito pa, yung protein nga eh, di ba? Nadaya nila yung protein. What more pa kaya yung carbs? Yung sugar. Baka mamaya, imbes na gumanda yung health mo, kasi kala mo nagwe-whey protein ka, nagsusupplement ka, yung pala napapasama ka pa. Yung pala nagka-diabetes ka na, sobrang tamis eh. Ang sarap ng taro eh. Oh, ang sarap ng matcha eh. Oh, yung vanilla, ang sarap, parang ice cream. Eh, ang sarap eh. Wala tayong magagawa. Oh, ngayon, may sakit ka na. Oh, akala mo, nag-L B M ka pa. Ang dami nagko-comment sa akin, Haring Bangis. Legit yung sinasabi mo, nagka-L B M ako dyan eh, kaya pinalitan ko eh. Talaga mag-L B M kayo kasi yung nilalagay dyan, mumurahin, men. Mumurahin, sobrang mura. Delikado yan. Huwag kayong ano, papaniwala ha. Kahit na F D A approve yan. Ito ha, kahit na F D A approve yan, baka mamaya niloloko nila yung F D A. Magbibigay sila ng whey protein, ang taas ng protein nito, bigay natin sa F D A. Tapos ngayon, yung marami nilang ipapagawa, yun na yung puro maoonting protein para kumita sila.
Guys, mahal ang magpagawa ng protein. Baka akala nyo. Oh, mga manufacturing dyan, ha? Naku po, isusunod ko kayo. Yung mga manufacturing yan, ha? Bibili ako ng mga whey protein nyo, hahanapin ko yung mga manufacturer nyo. Nako, magtago na kayo sa akin dahil hindi hindi ko kayo tatantanan. Hindi, joke lang. Hindi muna ako magbabanggit dito, iisa-isahin natin yung mga yan, ha. Kung kayo ay kinakabahan na dito sa video na to, yung mga whey protein company, pwede na kayong magsara ngayon. Mm-mm, kinakabahan kayo sa akin, di ba? Magsasara na kayo ngayon. Ha, yung mga whey protein nyo, ipapamigay nyo na yan sa mga tao o kaya itatapon nyo na yan kasi delikado yan. Okay, yun lang po masabi ko, itong SmartFit. Ah, pagbigyan pa natin tong kawawa naman tong tao na to eh. Naawa ko dito eh. Tinignan ko yung mukha niya, nakakaawa eh. Parang hindi papalag to eh. So, ayun lang. Saka yung mga bodybuilder dyan na nag-stand-stand pa sa mga whey protein nila. Huwag kayo mag-stand, naka-steroid kayo, boy. Huwag kayo mag-steroid. Tignan ko lang kung ano, kung gaganda katawan nyo.